Mga beshi, ano na, start na tayo. Sir Alvin Beldad, huwag kang mag-request dahil please po, walang magre-request. Shout out sa lahat. O, ano na ang ginagawa nyo? Share na tayo para masaya. Share, share na para mag-start na tayo. Share na mga sisi ko. Tara na. Ang daming ano, ang daming entry. May mga ballpen at lapis na ba kayo dyan, children? Rena Luz, Azinet, shout out sa lahat ng Team Rons. Marian Ramos, Sisi, hello. Good evening sa'yo. S S na tayo. S D na tayo, S D na, S D na para mag-start na tayo. Ayoko nang matagal. S D na, S D na tayo, S D. Hello, Sisi Aisa. Good evening, Sisi Kati, Sisi Lizelle, Sisi Rochoy, lahat ng Team Rons, Gora Bells na. Share. S D na, S D, S D, S D. Sisi Liza, shout out sa inyo. Start na tayo. Bakit yung ibang nagpapaano dito, nagpapalista, puro palista kayo, wala kayong mga number? Ibig sabihin, hindi kayo nanood ng ano ko? Yung mga nagpalista sa P M, mag-P M na kayo ngayon ng mga numero nyo. Mag-P M na kayo ngayon, ngayon na. Kasi may ini-S S ko na para madali. Team Rons lang malakas, sana all. Katatapos lang ng work. Good evening, Sisi Elenita.
Good evening sa inyong lahat. Ano ba, Joel Lorenzo? Bakit dito ka nagsisend ng... Bakit yung ibang nagsisend sa akin, puro cellphone number nyo? Ibig sabihin, hindi kayo nanalo. Hindi po mga numero, cellphone number nyo ang isisend nyo sa P M. Yung mga iba, bakit nagsisend ng mga ano, cellphone number nyo? Ibig sabihin, hindi kayo nanood. Ay na. Go na! Yung mga malilate sa next, ano na, yung mga malilate sa next game na kasali, ha? Ayoko ng lista ng lista kasi ang ginagawa ko, nag-screenshot ako, tapos pag nanalo kayo, isa-search ko na lang yung mga pangalan nyo, kung tama ba yung mga number nyo, kaya wala kayong takas. Hi, Sir Kenneth. Good evening sa lahat. Mag-screenshot na kayo ng siyam na numero ninyo. Naku po. Ano yung, ano yung, ano, ano yung siyam na numero po? Siyam, hindi tatlo, hindi cellphone number nyo po ang isend nyo sa akin, mga kids. Mga kids, ano ba? Bakit cellphone number nyo ang sinesend ninyo sa akin? Nuwebe lang na number. Siyam lang na number. Huwag kayong mag-alala kahit hindi ko na-seen ang mga message ninyo. Pag kayo ang nanalo, makikita ko naman sa mga message ninyo. Kaya huwag kayong mag-alala. O, yung mga nagsisend dyan ng mga cellphone number nyo. Hindi po Tinting Atag. Tinting Atag shout out. Hindi po cellphone number mo ang kailangan ko. Jessica, Jessica, hello sisi. Paabutin lang natin ng one hundred tapos start na tayo agad. Start na tayo agad. Para mabilis. S D na S D, S D, S D. S D na para mag, mag ano na tayo. Ang mga nagsisend ng cellphone number sa akin, Diyos ko, die! Diyos ko, children! Ano ba, children? Mag-send kayo, mag, oh, Joel Lorenzo, again. Mag-P M ka, hindi ko po mababasa yan. Hindi ko mai-screenshot. Ang lahat ng mga nag-P M ng cellphone number, hindi po cellphone number nyo ang kailangan ko. Just go. Disyembre thirty, sisi, hello. Hindi po mga cellphone number nyo ang kailangan ko. Hindi po. Siyam na numero lang. one two nine, one two seven five. one two seven five, mga sisi ko. Mag ano na kayo, screenshot na tayo dahil pag nag-start na ako, next game na kayo sasali.
Yung mga ano nyo, yung mga S S, yung mga cellphone number, hindi po. Hindi po mga cellphone number ang kailangan ko. Huwag pong cellphone number. Ermi, doon po kayo mag-P M. Hindi ko po ina-accept ang, ang number dito sa live ko. Ang walang share badge, walang panalo. Again, Eduardo Ignacio, doon po kayo sa P M. P M po. Sa P M po, sa P M, wag po one to seventy-five. Wag po kayong mag-share ng mga number nyo dito dahil hindi ko po yan makikita. Again, John Michael Clemente, hindi po cellphone number ninyo ang kailangan ko. Mag-send po kayo ng, oh, start na tayo. Yung mga hahabol, mag-send kayo ng number nyo na one to seventy-five only. one to seventy-five only. Ito, ipipin ko nga itong ano ni ano. Mga Team Rons, baka naman pwede kayong mag, mag ano dyan, mag-type para maipin ko. Ano na, start na tayo ha, yung ibang humabol, yung mga hahabol, second game na po. Start na tayo dahil ayoko ng lista ng lista. Hindi tayo matatapos pag ganun. Yung mga hahabol, next game po. Meron po tayong next game. Jonah, hello, Galera, Team Rons. Solid Team Rons ka. I-share ko lang to ha, i-share ko lang to. Mag-P M po kayo sa mga bagong sali. Screenshot nyo po, screenshot nyo po. Kahit hindi ko ma-open yan mamaya pag nanalo kayo, isi-search ko ang mga pangalan ninyo. Again, Monching de la Peña, hindi po yan. P M po kayo, wag po kayong mag-comment ng mga number nyo. Wag po kayo. Team Rons, tulungan nyo ako mag-tignan yung mga, mga mananalo ha. Hindi ko makita kaagad. Tulungan nyo ako mamaya pag kung sino yung nanalo. Ayan na, may, yung pin, basahin nyo yung pin, basahin nyo ang nakapin. Start na tayo. Yung mga malilate, sunod, sa sunod kayo ano, magpalista. Yung mga nali, mga late.
Shy, ay, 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 ay. Okay na, okay na. Game na ha, one twenty-six. Shout out. Shout out sa lahat ng nanonood. Game na tayo. Mag-i-start na ako ha. Okay lang. Okay lang yung mga hindi ko na-open ngayon dahil pag kayo nanalo, makikita ko naman kung sumunod naman kayo sa ano. Seven numbers, eight numbers na mga pinasa nyo, disqualified yan ha. Again, bago tayo bumunot, magpapasalamat muna ako sa ating sponsor na si... Ano yan? Bunso ako, Biyaherong... Ano ba yung pangalan niya? Nakalimutan ko na. Bunso ako, yun ang pangalan din niya sa Facebook. And then si Bagitong Biyahero, ayan. Si Bagitong Biyahero, thank you, Beshi ko. Thank you sa pa-sponsor. Diyos ko, yung mga ano dyan, yung mga nakapin na nga, basahin nyo na lang, magbasa po kayo. Hindi po kayo send ng send ng number dito. Ay nako. Ano yung nagsisend dyan, Michael Clement? Ano tong send mo? Tatlong number. Kendra Cuenca. Kendra Cuenca, ano tong pinagsisend mo na number? Ayusin nyo yung mga number na send nyo. Disqualified kayo. Seven, pitong numero lang. Oh my God. Siyam. Hindi ba kayo nakakaintindi? Siyam. At huwag kayong mag-ano dito. Huwag kayong mag, mag-comment ng, ng, ng mga number nyo. Start na tayo ha. Yung mga iba-ibang sinesend na number. Hindi ko yan i-accept. Go na tayo. Start na tayo. Ang mga ballpen nyo, ang mga ballpen at papel ninyo, ready na mga beshi. At tayo, magre-recap ako ha, pag hindi nyo na, na, nahabol ang mga number, magre-recap ako. So start na tayo sa mga nag-P M dyan na mali-mali ang P M ninyo. Pasensya na kayo. Team RHONZ, tulungan nyo ako mag, ano, magbasa ng mga mamaya. Mga mananalo. Game na ha.
Ayusin nyo ang mga numerong sinisend nyo sa akin, ha. Ayusin nyo kasi uh, nagsisend ng mga cellphone number dito sa comment. Hindi po yan. Yung mga ano yung disqualified po yan. Part ng Europe ako unang nag-travel. Sa part ng Europe. Sa pinakaunang-unang-unang tapak ko ng Europa.
Saang part ng Europe?
Ayun, nanalo si Ate Julieta. Bye mga sisi ko, I love you. I love you mga sisi ko. Bye! Bye!